Hello guys, welcome back po sa ating channel, Coins T V po. Good day po sa ating lahat. At eto nga po guys, marami-rami tayong barya ngayon dahil po nabuksan na yung five piso wifi ng aking kapatid. At eto nga po, pinahiram tayo. Madami to guys, may tigpipiso, may N G C rin na five piso, ten piso, at limang piso na B S P, N G C, halo-halo po. So, magko-coin hunting ulit po tayo guys. Sana po ay samahan nyo ako hanggang sa dulo. Bago po tayo mag-umpisa, marami pong salamat sa ating pong mga subscriber. Marami pong salamat sa inyo guys. At sa mga bago lang po dito sa ating channel, welcome back po. Ay, welcome dito sa Coins T V kung saan gumagawa po tayo ng mga coin hunting at coin update sa mga nakolekt na po natin. At umpisahan nga po natin guys dito sa B S P na limang piso. So, isang ganito lang ang uunahin natin guys para hindi mahaba yung ating video. Worth of two hundred po itong isang balot na to. So, tara guys, itabi muna natin dito ng konti ito at subukan po natin makahanap ng semi hard to find at kung papalarin ay hard to find o kaya naman ay error coins. So, buksan na natin to guys. Okay. Okay, umpisahan na natin guys dito. Dalawang batch lang to guys. First batch natin sa five piso B S P twenty fifteen. Common. Dito na natin nilagay. Okay, next coin natin. twenty fifteen pa rin. Common. Next coin, twenty thirteen. Common. Next coin natin, two thousand three.
Common. Next coin, nineteen ninety-seven. No mint mark. Common. Next coin natin, two thousand twelve. Common yan. Next coin, two thousand five. May tama pa. Common yan. Next coin natin, twenty fifteen. Parang burado na yung ano niya, ah. Number niya. Common. Next coin natin, two thousand three. Common. Next coin natin, nineteen ninety-seven with mint mark. Common din yan. Next coin, two thousand nine. Common. Next coin natin, nineteen ninety-seven. No mint mark. Common lang din yan. Next coin, twenty eleven. Common. Next coin natin, twenty fifteen. Common lang din. nineteen ninety-seven. Common lang din to guys. Next coin natin, two thousand five. Common yan. Next coin natin, twenty fourteen. Ang hard to find po dito sa five piso na B S P guys. Year two thousand six, seven at eight. Pag meron po kayo nun, huwag nyo na pong gastusin, itabi nyo na po dahil mahal po yan. Okay, next coin, two thousand four, common. Next coin natin, nineteen ninety-eight, no mint mark. Dito naman po sa nineteen ninety-eight, yung may mint mark. Ang hinahunt po ng mga kolektor guys. Nakakuha na rin po tayo nun, isa. Meron po ako nun, isang piraso lang. Nahunt nga po natin dito sa ating coin hunting. May mint mark po. Okay, finally, last coin natin sa first batch, nineteen ninety-seven. No mint mark, common. Okay. Ito ang ating last batch natin. Ang first coin natin sa last batch ay first coin two thousand four. Common yan. Next coin natin, two thousand five. Common lang din. Next coin, twenty fifteen. Common.
Next coin, nineteen ninety-seven. Common lang din yan. twenty twelve. Common yan. nineteen ninety-seven with mint mark, oh. Yung detalyadong detalyado pa to, pero common lang din to guys. Next coin natin, twenty fourteen. Common lang din yan. Next coin natin, two thousand five. Common. two thousand twelve. Common lang din yan. Next coin natin, twenty thirteen. Common lang din. Next coin, another twenty fifteen. Common. Next coin natin, twenty thirteen. Common lang din yan. Next coin, two thousand five. Wala ah. Puro common yung nadadali natin guys. Next coin, twenty thirteen. Common lang din. Hindi na makita to ah. Next coin natin, twenty thirteen. Common lang din to guys. Next coin. Ba, ayos ah. Ang ganda ng condition nito guys ah. May luster pa oh, twenty twelve. Wow, ang ganda. Tatabi natin to guys. Diyan ka lang muna. Next coin natin, two thousand five. Common lang. Next coin, nineteen ninety-seven. No mint mark, common. Next coin, twenty twelve. Common lang din. And finally guys, ang ating last coin sa ating second batch. Okay, nineteen ninety-eight, no mint mark. Wala tayong nakuhang semi-hard to find guys or hard to find o error, pero nakakuha po tayo ng napakaganda ng kondisyon. Year twenty twelve. twenty twelve din pala to. Eto guys, oh, tignan nyo ang diferensya nilang dalawa. Year twenty twelve. Napakaganda nito. Oh. May luster pa guys. Compare po dito sa isa na to.
Meron pa pong mas malala dyan na twenty twelve. fifteen. Wala. Yan po, twenty twelve din. Napakaganda ng kondisyon ng ating nakuha. Ikikip natin to guys dahil maganda ang kondisyon niya. Pero common lang din to guys. Year twenty twelve. I-update ko na rin po kayo guys para alam nyo po yung kung ilan ang percentage nito sa ating source na legit na numista. At titignan din po natin kung magkano ang price appraisal nito sa panahon ngayon. Year twenty twelve. Ang year twenty twelve po guys, may record po sa numista na yung reverse two ay twelve percent. Reverse two. Reverse three yata to guys. Reverse three to guys. Die three. Dalawang klase po kasi ang twenty twelve sa numista. Reverse three po ito. Ito po ang hawak natin. May record po ito sa numista. Ang frequency po nito ay five percent lang guys. Compare dun sa reverse two na twelve percent. So napakalayo ng diferensya nila. Ang price appraisal po ng year twenty twelve na reverse two na may frequency po na twelve percent, sa fine condition po meron pong five pesos and fifty centavos. At sa very fine naman po ay thirteen pesos. At sa extra fine, seventeen pesos. Sa A U condition po at uncirculated ay wala pong price appraisal na nakalagay sa year twenty twelve reverse two. Guys, ito pong ating nakuha na to eh reverse three. Ang price appraisal naman po ng year twenty twelve na may frequency po na five percent, sa very good condition po ay mayroon pong four pesos and fifty centavos. At sa fine condition naman po ay may ten pesos na nakalagay na price appraisal. At sa very fine naman po ay same lang po ng fine, ten pesos. At sa extra fine po ay ten pesos din. At sa A U condition, twenty-one pesos. At sa uncirculated po, seventy-seven pesos. So hindi na masama, seventy-seven kung meron po kayong hawak na uncirculated. Uh, twenty-one pesos naman po sa A U condition.
Ayos. Maganda-ganda rin to. Titignan ko po kung alin ang mas maganda dun sa nakalagay natin sa coin capsule. Kung mas maganda po ito ay ipapalit po natin to dun. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat ulit sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. At kung naligaw ka po dito sa ating channel at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button. At paki-like and share na rin po ng ating video. At huwag nyo pong kalilimutan yung bell button para po maging updated ka po sa mga susunod pa nating coin hunting. Marami pa to guys. Worth of three thousand to. Nakaka isang balot pa lang po tayo. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat. Peace out.